In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete tres ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Headlines.
Bagyong Carina inaasahang lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw.
Mahigit sa eight hundred thousand individuals naman apektado ng pananalasa ng Bagyong Carina at ang pinalakas nitong hanging habagat.
Ito namang price freeze umiiral na sa N C R kasunod ho ng deklarasyon ng State of Calamity.
Calamity aid naman ng gobyerno inihahanda na ng D B M.
Ang P N P committed naman sa pagpapalakas ng kanilang kakayahan sa humanitarian assistance at emergency response efforts sa panahon ng mga kalamidad.
At mga dayuhang nagtatrabaho sa mga pogo, bibigyan daw huya ng anim na pung araw na palugit para makalabas na ng bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes mga kabrigada, July twenty-five, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update!
Mga kabrigada, namataan itong Bagyong Carina sa layong four hundred sixty-five kilometers hilaga ng Itbayat, Batanes, na nagtataglay ng hangin na aabot sa one hundred fifty kilometers per hour malapit sa gitna at bugsong hanggang two hundred fifty kilometers per hour. Ngayong araw ay posible hong maglandfall sa Taiwan ang naturang bagyo. Ngunit kahit palabas na ho ang bagyo ay may mararanasan pa rin na epekto nito sa bandang Luzon. Kaya asahan pa rin ang maulang panahon sa malaking bahagi ho ng Luzon, lalong-lalo na sa Western, Northern at Central Luzon, Calabarzon at Metro Manila. Samantala mga kabrigada, wala pa rin hong pasok sa lahat ng antas sa Metro Manila at sa Calabarzon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kinumpirma naman ng Office of the Civil Defense na umakyat na nga ho mga kabrigada sa one hundred eighty-three thousand four hundred sixty-four families o katumbas po yan ng eight hundred eighty-two thousand eight hundred sixty-one individuals na mga pamilya ang apektado nga ho yan sa buong bansa dahil po sa pananalasa ng Bagyong Carina at yung pinalakas ho nitong hanging habagat. Nasa eight thousand two hundred thirty families naman o katumbas po yan ng thirty-five thousand three hundred eighty-eight individuals ang kasalukuyan naninirahan sa ninety evacuation centers habang marami naman ho yung piniling manatili na lang sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan. Ayon po mga kabrigada kay O C D spokesperson Director Edgar Posadas, mahigpit pa rin ho nilang binabantayan ang Metro Manila, Central Luzon at yung Calabarzon. Ito nga ho'y matapos magdeklara na nga ho mga kabrigada sa buong Metro Manila sa ilalim ng state of calamity. Kasama na ho dyan ang Pinamalayan sa Oriental Mindoro, Kabacan sa Cotabato, Pikit sa Cotabato, Butuan, Davao de Occidental at buong lalawigan na rin ho yan ng Cavite.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, mahigit apat na pong mga paaralan mula ho sa ilang mga rehiyon ang napinsala ho ng Bagyong Carina. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakapaminsala ng apatnapu't limang mga paaralan sa walong rehiyon ang Bagyong Carina na sinamahan pa ng Southwest Monsoon o Habagat. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Education o DepEd, kabilang sa mga paaralang ito ay mula sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Eastern Visayas. Sa pag-estimate ng ahensya, aabot sa three hundred eight point five zero million pesos ang halaga ng reconstruction at rehabilitation para sa naturang mga paaralan. Sa kasalukuyan, higit dalawampung mga paaralan na ang ginagamit bilang evacuation centers. Mababatid na nakatakdang magsimula ang school year twenty twenty-four to twenty twenty-five sa mga pampublikong paaralan sa July twenty-nine. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito ho, price freeze umiral na sa National Capital Region dahil nga po yan sa State of Calamity Declaration. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Agad ipinag-utos kahapon ng Department of Trade and Industry ang pagpapatupad ng price freeze sa buong National Capital Region. Kasunod ito ng deklarasyon ng State of Calamity dahil sa Bagyong Carina at Habagat. Sakop ng price freeze ang mga essential goods at basic necessities tulad ng bigas, mais, tinapay, mga gulay, root crops, karne ng baboy, baka at manok. Gayon din ang itlog, kape, asukal, gatas at mantika. Kasama rin sa price freeze ang sabon, kandila at ilang uri ng gamot. Layo ng price freeze na maprotektahan ang publiko sa hindi makatwirang pagtaas ng mga bilihin sa panahon ng sakuna. Ayon sa D T I, effective immediately ang price freeze. Dahil dito activated na ang monitoring team ng D T I upang mahigpit na maipatupad ang price freeze. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak po ng Department of Budget and Management na nakahanda ang calamity aid o tulong para ho sa mga biktima ng kalamidad. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, naka-standby ang nasa eleven point one million pesos na pondo na gagamitin para ho suportahan ang operasyon para ho sa disaster rescue and relief.
Sa ngayon, pinayuhan ng kalihim ang mga ahensya ng gobyerno na maaari na ho nilang gamitin ang kanilang Quick Response Fund o Q R F na nasa alokasyon ng kani-kanilang mga budget. Ilan ho sa mga ahensyang may nakatalagang Q R F ay ang D S W D, Department of Agriculture, D P W H, ang Department of Education, Department of Health, P C G, B F P, Philippine National Police at ang O C D. Saad pa ho ng kalihim mga kabrigada, maaari pang humiling ng karagdagang pondo ang mga nasabing ahensya sa oras na magamit na ho nila ang fifty percent ng kanilang Q R F.
Brigada Balita Nationwide.
Nakahanda na rin naman ang Department of Finance na kumuha ng five hundred million U S dollars na halaga ng standby credit line na pinalawig ng World Bank para nga suportahan ng disaster relief at rehabilitation efforts ng bansa. Ito po sa gitna pa rin ng pinsalang dulot at epekto ng Super Typhoon Carina at ng Habagat. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, ang five hundred million U S dollars na credit ay agad po na i-withdraw at ilalabas kapag nagdeklara na nga ho ang Pangulo ng State of Calamity. Sa ganitong paraan, mabilis na maihahatid ng ahensya ang ilang mga serbisyo gaya po ng healthcare, pangtirahan, pagkain na kinakailangan po ng mga apektadong Pilipino. Nagbibigay ang Philippine Disaster Risk Management o D R M at Climate Development Policy Loan o yung D P L ng World Bank ng agarang access sa mga pondo ng gobyerno sa Pilipinas upang pamahalaan ang mga panganib na dulot ng climate change, natural disasters at maging yung mga outbreak ng iba't ibang uri ng karamdaman.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Philippine National Police naman mga kabrigada, committed sa pagpapalakas ng kanilang kakayahan sa humanitarian assistance at emergency response efforts sa panahon ng mga kalamidad. May report si Brigada Kath Austria. Brigada Kath, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng suporta ang Philippine National Police sa pagdedeklara ng Metro Manila Council ng State of Calamity sa buong National Capital Region kahapon. Ito'y dahil sa matinding epekto ng Bagyong Carina at ng Habagat. Sa isang pahayag, sinabi ni P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo na itinatampok ng hakbang ang kahalagahan ng mas mahusay na pagtugon sa sakuna at resource allocation. Tiniyak naman ni Colonel Fajardo na committed ang P N P na palakasin ang kanilang kakayahan sa humanitarian assistance, evacuation procedures at overall emergency response efforts. Kasalukuyang nakadeploy ang mga tauhan ng P N P sa Metro Manila at iba pang apektadong lugar upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Payo ng P N P sa publiko na manatiling informed sa pagsubaybay sa mga official channel, sumunod sa mga abiso at makipagtulungan sa mga otoridad.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito ho mga binahang residente sa Marikina City, hinatiran daw ng tulong ng liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Naglunsad ng relief operations ang tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez at ang Tingog Party List para sa libo-libong biktima ng pagbaha na dulot ng masamang panahon sa Marikina City. Naglaan ng paunang dalawampung libong food pack sa mga opisina ni na Speaker Romualdez at Representatives Yedda Romualdez at Jude Acidre mula sa Disaster Relief Funds upang suportahan ang mga apektadong komunidad. Nagpakalat na rin ng resources at personnel sina Romualdez upang tiyaking makakarating sa lalong madaling panahon ang tulong. Sinabi ng House Speaker na ang hands-on approach ni Pangulong Bongbong Marcos ay nagpapakita ng commitment sa disaster response at resilience na sisigurong walang Pilipinong maiiwan sa panahon ng krisis. Kasunod na rin ito ng pangunguna ng Pangulo sa briefing ng National Disaster Risk Reduction and Management Council upang i-monitor ang mga lugar na naapektuhan ng Bagyong Carina at magkaroon ng koordinasyon sa mabilis na paghahatid ng tulong. Ibinahagi ni House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada na ang bawat food pack ay naglalaman ng tatlong kilo ng bigas, canned goods, kape at iba pang relief items. Una rito, nagbigay na ng hot meals at inuming tubig ang Office of the Speaker at Tingog Party List sa Malanday Elementary School sa Marikina sa pamamagitan ng mobile kitchen. Dagdag pa ni Gabonada, target nila sa operasyon ng Quezon City, Maynila at Marikina, samantalang naghahanap din sila ng source ng food pack sa grocery stores na malapit sa apektadong lugar para sa mabilis na pagresponde. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang uh, Senado naman, mga kabrigada, tiniyak ko na bubusisiin ang matinding pagbaha sa Metro Manila. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hiniling ni Senador Ramon Bong Revilla Junior ang kooperasyon ng bawat ahensya ng gobyerno na paabutan ng tulong ang mga Pilipinong labis na nakakaranas ng epekto ng Bagyong Carina. Ito'y matapos lumabas sa maraming lugar sa bansa, lalong-lalo na sa Metro Manila, ang labis na natamaan ng pagbaha dahil dito. Kasunod nito bilang chairman ng Senate Committee on Public Works ay tiniyak niyang bubusisiin nila pagkatapos nito ang mga nangyari at dahilan sa likod na nagaganap na matinding pagbaha. Anya, umpisa pa lang kasi ng taon ay pinaalalahanan na niya ang Department of Public Works and Highways o D P W H at Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na isaayos ang infrastruktura at drainage system upang maiwasan ang mga ganitong sitwasyon. Dagdag pa niya, dapat lang na hindi maulit ang mga ganitong sitwasyon dahil mahalaga ang kaligtasan ng bawat mamamayang Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music News
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ito raw hong uh, nasa twenty thousand na mga dayuhang manggagawang uh, ng Pogo ang bibigyan pa ng sixty araw na palugit na makalabas nga ho ng bansa. Ito'y matapos ipagbawal ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanilang mga operasyon. Ayon po mga kabrigada kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, kabilang din sa mga bibigyan ng palugit ang mga manggagawang nasa ilalim ng Internet Gaming Licenses at mga naugnay nitong service providers. Bukod pa rito, hindi na rin po inaprobahan ang mga nakabinbin pa at mga bagong aplikasyon ng visa ng mga Pogo at I G L workers sa ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Namahagi naman ang malasakit team ni Senador Bong Go ng tulong sa mga residente ho ng Talisayan, Misamis Oriental na nasalanta ho ng masamang panahon. one hundred seventeen na mga pamilya ang nakatanggap ng mga food packs, mga damit at mga bitamina. Nakatanggap din sila ng tulong para ho sa pagpapatayo ng kanilang mga tahanan sa pamamagitan ho ng pakipag-ugnayan ni Senador Go sa lokal na pamahalaan. Hinimok ho ng mambabatas sa mga benepisyaryo na magtulungan upang mailapit sa kanila ang serbisyo ng gobyerno lalo na sa mga Pilipinong pinaka nangangailangan.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, ang leptospirosis ay isang seryosong sakit na dulot nga ho ng virus o bakterya mula po sa ihi ng daga na maaaring pumasok sa katawan sa pamamagitan po ng mga sugat o yung mga nagkakrak ho ng mga balat. Kaya naman iwasan po yung paglusong sa baha o lalo na ho yung mga maruming tubig, lalo na kung meron ho kayong mga sugat sa paa. Ngunit kung hindi naman po yan posible, eh dapat po yung nagsusuot pa rin po tayo ng proteksyon, gaya po ng mga bota at iba pang panangga. Siguraduhin malinis ang ating kapaligiran upang maiwasan yung pagdami ng mga daga. Kung makararanas nga ho ng sintomas tulad ng lagnat, pananakit ng katawan at paninilaw ng balat, eh agad po itong kumonsulta sa ating mga doktor. Panatilihing malinis ang ating katawan at kapaligiran upang maiwasan ang pagkalat ng leptospirosis. Ang paalalang yan ay hatid po sa atin niya mga kabrigada ng Standout E S four Multivitamin Capsule. Dapat po lahat po tayong manatiling ligtas, stay safe and stay dry. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax.
at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.